Mga idol at kabayan, super good news! Pilipinas, tuloy-tuloy na ang pagpapalakas. Pagkuha ng mas moderno at malalakas na sandata tulad ng submarine. Pinag-uusapan na ng Department of National Defense.
Sa Philippine Navy, kumusta ho ba kasi ngayon? Parang ang uh, like ang Philippine Coast Guard, talaga hangad nila mas mabibilis na mga mga sasakyang pandagat. Sa Philippine Navy, uh, Philippine Navy, kumusta ho ba? Pati ho yung ating, matutuloy pa ho ba yung pag-purchase natin, Rear Admiral, ng uh, submarine uh, sa France?
Alam mo, may mga usapin sa ngayon na nasa Department of National Defense at kasama doon yung undersea warfare na kung saan yung submarine ay component na undersea warfare.
Mm-mm.
Eh, yan ay pinag-uusapan ng masinsinan ngayon sa D N D.
Philippine Navy, nabisto ang China. Ayaw ng China na maghain muli ng kaso ang Pilipinas sa United Nations. Pero ang gusto ng China, mag-usap na lang sila ng Pilipinas.
Oo, alam mo, may mga nagsasabi na nga sa gobyerno na mag-file ng panibagong petition uli sa U N na yung tuluyang pag, ano, paghaharas ng Chi-, ng China, no, ng Partido Komunista ng China.
Mm-mm.
At pinag-iisipan ng gobyerno ito. At nakikita natin na ang China ay sinasabi nila, wag, wag na wag tayo mag-file, mag-usap tayo.
Ah, ah.
Eh kung sa akin lang, eh dapat mag-file tayo. Sapagkat natatakot na mag-file tayo din, napapahiya sila doon eh.
Philippine Navy ipinaabot sa mga Pilipino na huwag mabahala sa ipinapakitang aircraft carrier ng China malapit sa Pilipinas. Ayon sa tagapagsalita ng Philippine Navy, ang ginagawa ng China ay isa lamang uri ng panininda. Kunwari ang lakas nila pero sa totoo lang, wala pang napapatunayan ang mga barkong pandigma ng China sa gera. Hanggang sa ngayon, ayon kay Philippine Navy spokesperson Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, marami pang kakaining bigas ang People's Liberation Army Navy para maging operational ang kanilang mga aircraft carrier. Ang ginagawa ng China, nagiging maingay sila kunwari ang lakas nila, di tulad ng mga malalakas na bansa ang tahimik lang. Well, may punto si Rear Admiral Roy Vincent Trinidad mga kabayan. Kung inyong makikita ang mga aircraft carrier ng China, dala ang ilan lamang sa kanilang mga eroplanong mandirigma. Halos mabilang mo ang sakay nitong mga fighter jets sa kanilang aircraft carrier sa tuwing ito ay maglalayag at magsasagawa ng military exercise. Hindi tulad ng mga aircraft carrier ng Amerika na kapag dineploy ito sa iba't ibang dako ng mundo, makikita mo ang kahandaan at dami ng mga eroplanong mandirigma na sakay nito. Yan ang kaibahan ng peke at tunay na lakas ng militar.
Yun, alam mo, mas maintindihan natin yung galaw ng China pag alam natin ang paano si-, ang pag-iisip nila sa patungkol sa giyera. Ang kanilang mga doctrine, number one, pag malakas ka, ipakita mo mahina ka.
Mm.
Number two, pag mahina ka, ipakita mo malakas ka, mag-ingay ka.
Mm. Malakas ka.
O, itong ginagawa nila sa Shandong at sa, sa buong kabuuan ng South, South China Sea, West Philippine Sea, maingay sila.
Ayun, oo.
Pinapakita malakas sila. Pero ang totoo niyan, ang kanilang mga aircraft carrier, eh, dekada pa ang kailangan para ma-perfect nila ang naval warfare sa paggamit ng aircraft carrier. Ang Estados Unidos for the past seven or eight decades, eh, every now and then may problema pa sila.
Oo.
Eh, ito sa sa P L A Navy.
Mm.
Hindi pa nasubok sa giyera to.
Mm-mm.
And yet, kung mag-asta sila, akala mo talagang ano.
Uh,
So, sinasabi ko sa ating mga kababayan, marami pa siyang kakainin bigas. Bagamat advance sila sa atin, pero matagal pa bago nila maabot ang operational level ng aircraft carriers nila.
eh, paano naman po sa atin sa Philippine Navy? Kumusta ho ba? Kasi ngayon, parang ang, uh, like ang Philippine Coast Guard, talaga hangad nila mas mabibilis na mga mga sasakyang pandagat. Sa Philippine Navy, uh, Philippine Navy, kumusta ho ba? Pati ho yung ating, matutuloy pa ho ba yung pag-purchase natin, Rear Admiral, ng uh, submarine uh, sa France?
Alam mo, may mga usapin sa ngayon na nasa Department of National Defense at kasama doon yung undersea warfare na kung saan yung submarine ay component na undersea warfare.
Mm-hmm.
Eh, yan ay pinag-uusapan ng masinsinan ngayon sa D N D. Oo, alam mo, hindi lamang bilis, ano, pero yung ating development ng ating Philippine Navy at A F P ay marami tayong kinukonsider. Eh, ang mandato naman natin, Bok, eh, war and defense.
Mm-hmm.
So alam mo na ibig sabihin nun, ano dapat ang kailangan natin.
Na matigas-tigas na pwedeng uh, gamitin. Parang uh, Gregorio del Pilar. Ano? Asan na nga pala Gregorio del Pilar? Balita ko, yan ang pinakamainit sa mata ng mga Chinese Navy raw.
Oh, yung tatlong frigate natin na Del Pilar class, eh, yung dalawa undergoing repair, yung dalawa, eh, yung isa, yung dalawa naman, eh, naka-deploy naman.
<laughs> Oo. Uh, y- y- kasama ba sa nakadeploy yung uh, nagkaroon ng uh, hindi umatras kahit na maraming mga barko ng China nakapaligid sa kanila sa Scarborough ng twenty twelve?
Ayun, kasama siya sa naka-deploy sa ngayon, Bok.
Ayun, uh, matikas-tikas yan. Sabi ko, baka, sabi nga nila, it's it's not, eh, kung halimbawa sa eroplano, it's not the plane, it's the pilot. Ito, he, it's not the ship, it's the Navy. Uh, Rear Admiral, ano? <laughs>
Totoo yan. Ang tawag natin yan, eh, yung will to fight. Ang kagandahan nga nito, yung dahan-dahan ng mga Pilipino ay nagkakaisa at mahirap mat- mat- matalo ang isang bansa na kung saan yung tao niya ay buo yung kanyang will to fight nila.
Uh, agree, tama po. Mm-mm.
Oo, alam mo, may mga nagsasabi na nga sa gobyerno na mag-file ng panibagong petition uli sa U N na yung tuluyang pag ano, paghaharas ng Chi-, ng China, no, ng Partido Komunista ng China.
Mm-mm.
At pinag-iisipan ng gobyerno ito. At nakikita natin na ang China ay sinasabi nila, wag, wag na, wag tayo mag-file, mag-usap tayo.
Ah, uh-uh.
Eh kung sa akin lang, eh dapat mag-file tayo. Sapagkat natatakot na mag-file tayo din, napapahiya sila doon eh. Totoo yan, Bok, idulong sa korte at hayaan natin ang korte ang magdesisyon.
Mm.
Sapagkat nasa, nasa libro yan ng mga komunista na para humaba ang laban nila, idaan sa negotiation. So sa negotiation, that's part of their tactic to prolong their fight.
Mm.
Tingnan mo yung ating insurgency, communist insurgency. Anim na, na dekada. Pero nakailang peace talks tayo sa kanila. Sapagkat the peace talks is there to support the war effort. Patagalin ang war effort through peace talks na walang kahinatnan. Kahinatnan.
Mm.
Alam mo, ang kagandahan nito, Bok, ano? Yung Japan nagpakita ng intention na umabot sa isang treaty. This almost, this already a treaty sapagkat dadaan sa Senado at sa Kongreso.
Oo.
na nagpapatibay sa ating stand sa West Philippine Sea. At may mga ibang bansa pa na nakaabang na sa tagi- sa gilid natin. Na pagkatapos ito, mag, there will also be signing of agreements with them.
Mm-hmm.
At ito ay magandang indikasyon para sa A F P sapagkat this will afford us the opportunity na makapag-interact pa sa kanila na mas sa mas malalim na bagay. So we expect more exercises with Japan and other countries that will be coming up with SOFAs or treaties with us. Tama yun. Alam mo, Bok, hindi lang ito para sa atin eh. Pero ito ay para sa mga parating pa lamang ng mga Pilipino, the next generation. Kaya dapat alagaan natin ito, wala natin pabayaan na mapunta sa maling kamay ang mga ito.
Mm-hmm.
Ang labanan talaga yan ay yung economic value ng mga deposits yan sa West Philippine Sea at sa kabuuan ng South China Sea.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang taas ng support ng A F P at ng gobyerno, ng taong bayan natin pagdating sa West Philippine Sea. Kaya ito ay isang maging mitsa na magkakaisa tayo lahat. Yan ang sabi mo nga kanina, tataka ako, tataka ka, at pati ako natataka ako, bakit may mga Pilipino pa na ang pinaglalaban ay yung narrative ng kabila.
Yung China. Oo, oo.
Eh, samantala kung Pilipino ka, dapat ang manaig sa puso natin, yung interest national, yung national interest natin. Yun dapat ang manaig sa atin.
Oo. Eh, ta- mga kababayan din naman natin na nagagalit sa kanila, pinapakita ho nila yung kanilang pagtutol, lalo na ho yung nagsasabi na yung ating reciprocal access agreement sa Japan ay uh, utos ng Amerika. Alam mo, no, nakakaawa ang gobyerno natin para sa mga pro-China na ito, Rear Admiral, ano, parang wala tayong sariling desisyon. <laughs> Tayo, parang wala tayong ma- uh, para wala tayong matitikas na mga Navy officer na
Uh, ang pumirma naman tayo, hindi naman Estados Unidos eh.